Ayun din yung naka-down sa'kin kanina, eh.
Gago garapal niya, Migs.
Garapal din ako, boss. Poke, one tap. Tangina mo.
Patay, nice one, Migs.
<laughs>
Positive.
eight oh eight cash in your face, baby.
<chuckles>
Power up!
Steady si baby nalutang sa aircraft. Papansinin ko pa ba sila eh naka-noise cancellation yung AirPods. Di nila mabasa. twenty lang, makakatanggap ng N-Pass. Dala ko blue kahit isang tawid lang namin iskinita ng S-Block. Bitch, ah, bleed, bleed, lumero. Yeah, yeah. Nakabold ang phone. Yeah, yeah. Susulat kahit mapuwit, hindi na kailangan ng Adderall. Sasto back and forth, sobrang sick, ah. Pengin ng halo ng sopa sa Tylenol. Ang linis ng work parang janitor. Ooh, goddamn. Amat sinagad hanggang mag-shutdown. Light skin baby, lagi naka-bust down. Yung may ayaw sa akin nilalangaw na binabangaw pa. Pakitago ng yung chick kasi kapag kumulit may kaagaw. Mas madami pa yung stick ko dun sa walis ting-ting. Eto pa, pa, pa. Hindi ako kupal, menace lang, menace lang. Sinong sumubok sa amin, mama minusan. Ay nako naman. Hindi ako kupal, menace lang, menace lang. Sinong sumubok sa amin, mama minusan. Talaga naman. Kita mo bagsakan etong baby parang anchor. Kapag may nangupal si the baby to sa Walmart. Shit ko pinlay mo, nabunot mo yung wild card. Paano ko titigil eh wala pa dun sa top charts. Broke boy, sisilid na lang sa archives. Blue boys, pera-pera aming pakay. New ho, mabango di amoy araw. Bitch mo, nasa bahay araw-araw. Hindi ako kupal, menace lang, menace lang. Sinong sumubok sa amin, mama minusan. Ay nako naman. Hindi ako kupal, menace lang, menace lang. Sinong sumubok sa amin, mama minusan. Talaga naman. Hindi ako kupal, menace lang, menace lang. Sinong sumubok sa amin, mama minusan. Ay nako naman. Hindi ako kupal, menace lang, menace lang. Sinong sumubok sa amin, mama minusan. Talaga naman.